What's up to you all? Welcome to my YouTube channel. Wala pa muna akong vlog, pero ivo-voice over ko tong aking mga tech, you know, mga dance video, and then mga wala lang, walang kakwenta-kwentang video. <laughs> Charot. Ivo-voice over ko to, malamang napupuno na yung aking gallery at kailangan ko tong i, what do you call this? I-treasure. Treasure? I ano ba siya ba? I-compile na, ay, basta ganun, oy. Gusto ko siyang i-save. Yun yun. Okay, yun na lang yun. Gusto ko siyang i-save para na ako'y memories. Ah, di ba? Tsaka wala kayong pake. YouTube channel ko to. <laughs> Charot lang. <laughs> Mag ano, ay, di pala. Di ba? Apakagulo mo, girl. Then, yun lang. Emote-emote lang. Habang nag-iisip pa ako ng i-content ko, ito muna. I-upload ko muna to. Kasi sayang din. Magde-delete na ako. Magbubura na ako sa aking gallery. You know, naglag na siya. Kasi sobrang dami na. And kailangan ko na siyang linisin. Shoo, shoo, shoo. <laughs> Shoo, shoo, shoo. Ayan! Grabe naman tong, kahit ganito lang to ay medyo mahaba-haba din pala to. <laughs> Ayan guys, baka magsawa kayo. Wala na akong vlog na maayos. Well, ito naman kasing YouTube channel ko ay ano na naman talaga to eh. Yung mga gusto ko lang talaga sing isi-save ba para um, balang araw mapapanood ko. Hmm, diba? Uy, wag na kayo magtanong, pumayat na ako. Sa mga nagsasabi niyang hindi ako papayat, pumayat na ako. Sino sa inyo ang nagsabi hindi na ako papayat? Nang nag-bash sa akin na sobrang ano ko, taba ko.
Ice cream.
Pumayat na ako.
Ice cream.
Hello. And isasama ko tong ano, ito. Last na to. Isingit ko lang to guys kasi sobrang nagagandahan ako sa nature. Isingit ko lang to. Bye. Subscribe.